Yo Master, magandang araw na muli sa inyo at maraming salamat sa pagbabalik mo dito sa channel ko. So bali, hindi tayo makapag-upload ng pagpi-fishing. So dahil sa masama nga po ang panahon. Dahil nga masama ang panahon Master, merong lumubog dito sa may tapat namin na bangka. Nakaangkla lang siya dahil sa malakas ang hangin. Kaipo-ipo yung dagat, gawa ng hangin, ang lakas, namumuti. Tinulungan natin yung bangkang lumubog. So itong upload natin ngayon Master. Master, mayroon daw lumubog na bangka.
Sabi mo inipo-ipo.
So bali ito nga pala yung gumagamit ng bangka, itong naglalakad na to.
Ayan. Mhm.
Yung bangka Master, nakataob yung ito na lang ang labas. Yung mga tao pupunta na rin doon para tumulong, para ipalutang yung bangka. So tayo Master, tulong tayo. Lakas ng hangin. Ayan, ay tayo na natin yung bangka.
Tayo na.
So hihilahin na rin pa tabi para bantunin natin. Tabi na rin yung mga gamit. Ayan, nakuha na rin. Dinala sa tabi.
Pati bata, mga nagtulong-tulong na. Buti yung mga gamit mo nakuha. <laughs> Hinihila na nila.
Yan, hila.
Kawawa naman guys. Oo, mga kamaster.
Yan, master, nirescue natin at hinangina ng malakas, tumaob. So, isasampa natin sila. So, ihilahin na lang natin para maisampa at aayusin. Ayan o, ang daming tao. <laughs> Ayan, lagi hila, daming tao. So, papalutangin na natin. So, tumulong din ako, master, pagpapalutang kanina. So, hindi lang tayo makapag-video kasi cellphone tong gamit natin. Gawa ng malakas na hangin, master. Inipo-ipo yata, tumaob. Ito yung gamit natin pangapay. Malabo yata yung camera natin, gawa ng basa. Yan. Tapos na tayong magpalutang ng bangka. Kaya tutulong na tayo pagsampa nito.
Laro.
Yun, master, umuwi na tayo at hindi na natin binanton yung bangka kasi papahibasan na lang daw para malimasan ng maayos.
So yun, hanggang dito na lang itong ating video. Maraming salamat sa iyong panonood. At maraming salamat din sa suporta sa aking channel. Sana ay huwag kayong magsawa sa pagsuporta sa akin. At shout out na rin sa inyong lahat mga master, sa aking solid subscriber dyan at sa aking mga silent viewer. Maraming salamat sa inyo. So hanggang dito na lang. Maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli.